At para naman sa ating balitang kakaiba, kakayanin mo bang umakyat at bumaba sa taas na 2,624 feet na pamayanan? Mayroong isang sikat sa buong mundo na Cliff Village, isang pamayanan na matatagpuan sa tuktok ng bundok na may taas na 2,624 feet na matatagpuan sa Liangshan, Sichuan Province sa China, na dating kilala bilang Atuleer Village. Ito ay may 72 pamilya na nakatira. Noong 2016 nang kumalat sa social media ang larawan ng mga batang mag-aaral na umaakyat sa mapanganib na lugar para lamang makapag-aral. Alam niyo ba kung papaano sila umaakyat at bumababa dito? Sa pamamagitan ng hagdan na gawa lamang sa mga baging at sa rattan, ito ang mga bagay na ginagamit ng mga mamamayan sa paggawa ng hagdan na tinatawag na sky ladder. Ito lamang ang tanging inaasahan na daan patungo sa baba ng bundok. Mahigit isa't kalahating oras ang pagbaba sa mga hagdan, habang 2 oras naman ang paakyat nito. Kapag iyon ay mga mamamayan na mga sanay sa delikadong paglalakbay. May 8 katao na ang namatay sa pag-akyat sa matarik at marupok na mga hagdan. Ilan sa mga ito ay mga turista at maging ang mga nakatira mismo sa nayon. Dahil sa napakadelikadong hagdan, ayon sa mga residente, araw-araw ay nasa panganib ang kanilang buhay sa pag-akyat at pagbaba sa nasabing hagdan. Dahil sa social media ay namulat ang gobyerno ng China sa kalagayan ng mga mamamayan sa Atuleer Village. Makikita sa larawan ang mga inosenteng bata na marahil ay hindi lubos na naintindihan ang panganib na kanilang nakasanayan. Ang mga larawang ito ang nagtulak sa gobyerno ng China para palitan ang hagdan ng mas matibay na bakal at magkakaroon na rin ng relokasyon sa mga nakatira sa taas ng bundok sa isang resettlement apartment. Kaya gumawa na ng hakbang ang gobyerno ng China para matulungan ang mga residente sa kanilang napakadelikadong sitwasyon. Noong 2020, 84 na pamilya na ang inilipat sa resettlement. Ang kanilang apartment ay mayroon ng modernong pasilidad gaya ng kusina, comfort room, ilaw at tubig. Ang mga bahay ay subsidized ng gobyerno. Bawat mamamayan ay kailangang magbayad ng kabuuang 10,000 yuan kung may 4 na miyembro ng pamilya sa bawat bahay na lilipatan. Pero hindi lahat ay lumipat sa modernong village dahil ang iba naman ay hindi iniwan ang kanilang tahanan sa Cliff Village. Tinatayang 30 pamilya ang nanatili sa kanilang tirahan. Sila ang nakakatulong ng gobyerno sa pagpapaunlad ng turismo gaya ng pamamahala sa mga bahay tuluyan at pagiging guide sa mga turista. Plano rin ng gobyerno na i-develop ang lugar bilang isang vacation resort. Balak itong gastusan ng hanggang 630 million yuan para sa pagpapagawa ng mga cable cars at may 100,000 turista na ang bumibisita sa Cliff Village noong 2019. Kung kayo ang tatanungin, Gusto niyo bang tumira sa tuktok ng bundok? Kasama si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.